Natanong ni Cindy itong si Bettina kung kamusta na sila ni Sherwin. Tugon naman ni Bettina na merong something kay Sherwin. Dahil nakita ni Bettina na magkasama itong si Sherwin at si Annie. Dahil sinabi ni Annie kay Sherwin na kailangan niya nang sabihin ang buong katotohanan sa mga pulis na binayaran lang siya ni Cindy. At kapag nagawa niya yon ay tuluyan na siyang mapapatawad ni Bingo. Wala namang kaalam-alam itong si Sherwin na naghihinala na sa kanya si Bettina. Kaya aalamin niya kung ano ang ugnayan nitong si Sherwin at si Annie. Samantala, sinabi naman ni Ling kay Bingo ang nalalaman niya tungkol sa police report sa pagkawala ng kanyang ina noon at hindi siya pwedeng magkamali dahil ang knife na ginamit ay hunter's knife at mali ang nasa report. At naisip pa ni Ling na ang knife na yon ay maaaring nasa salarin pa. Kaya nasabi naman ni Bingo na bakit kailangan pang itago ang knife na ginamit kay Divine. Kaya naisip ni Ling na kailangan nilang mahanap yon para mabuksan ulit ang kaso ng kanyang ina. Sa kabilang banda naman, si Charleston nga ba ang tunay na salarin o maaaring itong si Wilson talaga kaya nagawa niyang palitan ang nasa report sa pulis at natatakot siyang sabihin kay Caroline ang totoo dahil hindi siya mapapatawad nito. Kaya nga lahat ay ginagawa niya para maitago ang mga ebidensya. O maaaring si Carlo din ang salarin kaya nagsasabwatan nga itong si Gina at Cindy at ito ang matagal na tinatago ni Gina tungkol kay Carlo. At maaaring hindi si Charleston ang nakita ni Cindy noon nung gabing yon at maaaring ito ay si Carlo. Yan ang mga dapat nating abangan bukas sa Can't Buy Me Love.